Maya-maya lang po ay magsisimula na ang Konsyerto sa Palasyo na inihahandog sa Pinoy Health Workers. Naroon ngayon si Joshua Garcia para sa ulat live. Joshua?
Yes, Dominic, bagamat medyo maulan nga ngayong hapon ay handang-handa na ang Malacañang Palace para sa Konsyerto sa Palasyo na nakatakdang gawin ngayong gabi dito sa Kalayaan Grounds. Dominic, ito na ang ika-apat na Konsyerto sa Palasyo na pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para bigyan naman ng parangal ang ating mga health workers. Matatandaan na ang nauna na tatlong konsyerto nito nakaraang taon ay inihandog para sa mga sundalo, guro at mga atletang Pinoy. Para sa konsyerto ngayong gabi, isa sa mga bibida at magtatanghal ay ang singing duo na Aeta Brothers representing Aeta Mangansi o Magansi tribe mula sa probinsya ng Pampanga. Gayon din si Philippine music icon Martin Nievera kasama ang iba pang music and content creator, theater artist, gayon din ang iba pang mga local performers. Dominic, maliban sa pagpaparangal sa ating mga kababayang health workers sa iba't ibang panig ng bansa at uh, mundo, ay layon din na nasabing aktibidad na i-highlight ang mga bagong mukha ng local artists sa buong bansa. Dominic, maliban naman sa mga naimbitahang panauhing pandangal, ngayong gabi ay inaasahan ang pagdating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para paunlakan ng kanyang presensya ang nasabing okasyon. Kaya manatili nakatutok dito sa atin sa P T V para sa iba pang detalye ng mga kaganapan ngayong gabi. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan. Dominic.
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.